Hey, welcome sa aking nine days of diet journey. Parang nagtipid na pati ang lalagyan. Di ko alam kung bakit. Hindi talaga nagugutom pero kailangan kong mag-prepare ng pagkain ko. Far, ang nakain ko lang dito is yung mismong saging lang po talaga. At hindi ko po nakain lahat yan. Wala akong nakain na celery. Sobrang busog ko talaga. Si Siki palang kumain yan kasi nakita niya, sabi niya, try ko nga, ayun, nagustuhan niya talaga, promise. Hey, welcome na sa aking pang nine na araw. Ganito nga pala ako maglaga ng karning baka. Ang gagawin ko, konting ano muna yon, tubig, and then pag kumulo na, medyo malambot, saka ko ilagyan ng asin.
Oh wow.
Alam mo yung ganun.
She's very good at peeling those potatoes.
Ito na nga pala, maggagatay na tayo ng ating
Yeah, and then
This one.
panghalo. Lalagyan ko ng mga ganyan kasi nag-request si Siki na gusto niya ng patatas. So, lalagyan natin ng patatas. At saka as usual, ayan yung mga ingredients. Hindi ko na siya inisa-isa. At nakikita niyo naman kung ano yung mga pinaghahanda ko. Ayan, leeks yan. So, lalagyan natin para mas malinamnam yung sabaw.
good job, Mom.
And then, yung breakfast ko. Breakfast pa yun or lunch pala. Uh, hindi talaga ako nagutom kanina. Kaya talagang kumain na lang ako ng mismong saging. And then ito nga pala, yung mga yon, uh, itatanim ko yan sila para tutubo ulit. Tapos, ayan, ganyan lang yung ginagawa ko. Kasi para hindi siya sayang.
Kikulap. You know, is kikulapa.
Dahil nga diet tayo, so kailangan natin ng maraming gulay as much na pwede nating ilagay.
This one. I like I like lots of uh, chili.
Alam mo yung ganyan, huwag natin tipirin pag sa gulay ang pinag-uusapan. Pala, kasama ko nga pala dito si C K. Siya nga pala yung nagbi-video-video dyan. Ang kulit lang. Ayan, so mamaya itatanim natin yan. Isa aside muna natin. Tapos ngayon, ang gagawin natin ay lagyan din natin siya ng Baguio beans. Ayan, para maraming gulay. At saka ito yung mushroom. Buong mushroom ang ilalagay ko. Lagyan din natin ng sibuyas dahon para medyo may amoy. Maganda ba? Masarap ang sabaw. At lalagyan din natin siya ng cabbage. Ayan, kung nakita nyo. Sobrang healthy nito. Kasi kanina talaga grabe yung aking dinner. Ay, lunch ba? Hindi talaga ako nagutom. Kaya natakot ako. As in, natakot ako. Ayoko yung wala akong kakainin. Kasi syempre hindi ako sanay, diba? Tapos biglang ganyan yung nararamdaman ko. Eh, ayoko namang parang ano. Baka bigla akong magutom na wala sa oras. Ayan na, lalagyan ko na siya ng asin kasi kumulo na siya, diba? So, lagyan natin yung patatas. Kunting tubig lang muna ang una-una. Lagyan natin yung leeks, yung sibuyas.
So, lagay na natin yung tubig. Ganun ako. Tapos lagyan natin ng ating siling haba. Andin yung mga gulay. Ayan na. So, wow, yum. Yan na siya. So, maya-maya, kainan na. Kasi lagpas na ng alas singko to eh. So, kailangan na talagang ano, kakain. Ayan. Paano, uh, kahit hindi ako gutom, kakain ako. Kasi bukas pa ulit ako kakain. Ayan, ito na siya. Thank you so much sa inyong mga suporta, Maring.